Mandawi City Mayor Jonas Cortez ipasuspenso sa Office of the Ombudsman so sa Usaka Tuig. Gumikan si kasong giatubang niya sa pag-appoint sa Usaka Department Head. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes lang, kini ang gipagawas nga mando sa Office of the Ombudsman. Ipasuspenso sulod og sa katuig si Mandawi City Mayor Jonas Cortez ipasuspenso balig usa ka tuig kiniyang unod sa desisyon sa Office of the Ombudsman bato ka mandawi City Mayor Jonas Cortez karong adlaw nadawat sa buhatan sa mayor ang kopya sa desisyon gumikan kini sa appointment niya ni atong 2022 kang Camilo Basaka sa City Social Welfare Office human miritiro ang kanhi nagduma giquestion ang appointment apan depensa sa iyang city administrator Officer in charge ang pagtudlo kang basaka. This was done by middle in good faith because he believed na kaning a person could help out in the office. And uh, well, nakita mo kuno nato ang uh, efficient kay atong CSWS no. And it was not really to the detriment of the services or of the program of the constituents no. Wala din di private constituents ani sa, sa koan kuan Plano sa kampo sa mayor mo apilar sa maong desisyon. Duna na siya yung mga abogado nga nag-asikaso sa legal remedies nga himuon. Look at the decision. Uh, I don't know if some of you have a copy. Yeah. Pero there is no uh, issue on corruption in the decision. Mm. Even on the decision itself, mm. it is there. Mm. Nga, yeah. there is no corruption. It's just that mauna um, ang pag-designate um, kay wa pag -implementar ang desisyon matod sa city administrator magpabilin si Cortez sa katungdanan. Langi gipasabot ni Atty. Kalipayan nga magpabilin si Mayor Cortez hangtod nga iimplementar sa lain nga ahensya katong desisyon sa ombudsman. Karong adlawa, wala siyang opisina si Mayor Cortez. Kung nagpaabot pa ta, huwag na, na siya yung official statement kabahin ining kamanduan sa ombudsman. Lan? Neka ko lang sa Iran kung dunay impormasyon kanus posibleng mapatuman ang suspension order ug unsang ahensya sa gamhanan ang mo-implement nini. wala pa tayong impormasyon ni Ana bisan ng Office of the City Administrator o mo opisina sa City Hall, wala pa kasayuran kung kinsa gyud ang hingpit nga mo-implementar sa maong desisyon, mao kini ang ilang lan kung kinsa man ang muhatod sa kopya sa maong desisyon. Ato na dei madugang lan kay karon lamang ta nakakuha og kopya sa napo kapahina nga desisyon sa Ombudsman lan kining maong kaso di ay lan katong pag question sa qualification ni Camilo Basaka gi question sab kining lakang sa mayor lang tungod kay wa kuno mura gibuksan ang posisyon sa CSWS head bisan ko niritiro na ang kaniadtong nagduma ni ini mao kini ang gimong kapasikaran sa nagpasaka sa kaso sa mi question ni ining appointment ni Basaka og mi hulagway sab nga dili kuno makatarunganon ang lakang nga gihimo sa mayor nga misangpot may ni ining pagdesisyon sa office of the ombudsman nga karon gipaabot pa kun kanus-a iimplementar sa di LG baungun Unsang hensa kining maung kamanduan okay, lan Oke dengan selamat Nico Serino